Ito yung mga luma guys, oh. Mga ball joint pati yung lock-in. Ito yung mga bago. Kailangan pag bumili ka ng mga bago, huwag ka kumpiyansa ilagay mo kagad. Kasi unti lang yung mga laman yan na grasa. Kailangan dagdagan mo yan. Kasi mabilis masira yan. Pag yung kala mo bago nga, pero unti lang naman yung nakalagay na grasa, kailangan dagdagan mo. Lagyan mo, punuin mo siya para
O yan, lagyan mo yung grasa. Tara.
mas ano. Yung iba kasi hindi alam yung ganyan eh. Porket bago, lagay agad. Galing sa ginawa niyan, unti lang nakalagay na grasa dyan.
Madaling masira.
Kaya yun, mabilis masira.
Taon naman yan. Ilang taon na yan, di mo papalitan.
Kinamot-kamot na.
Hindi nga sa motor eh. Kita mo si ano, yung dadas. Walang palit-palit na bearing yun, motor lang yun. Eh, sakyan, matagalan. Dami vlogger kagahapon. Maki na vlogger si Maki na tatlong kaba na bigas.
Ayan guys, oh. Nalagyan ko siya ng grasa. Lulubo pa to ng lulubo. Pag nilagyan mo yan ng grasa. Ayan.
Ayun, lumaki lalo. Ito yung pag binili mo siya bago. Na binili mo, silin mo, walang laman. Hindi lang. Pero ito, nilagyan ko, tigas. Ito kasi wala, oh. Tira mo, oh. Wala, oh. Kala mo may laman yan. Wala yan laman. Hindi lang. Ito, oh, ito, tigas. Yun lang, guys. Salamat.